What's up guys? Uh, meron kasi ako ditong speaker na Crown, yung malaki, malapad ang magnet guys. Ayun yung isa sound check ko ngayon guys. Tara guys, panoorin natin to. Uh, meron ako ditong uh, woofer na speaker. Ayan guys, so eight hundred watts maximum. Ang model niya, Crown Crown Woofer. Ayan guys, luma na to. Uh, lagi kong tinitesting kasi guys, uh, sinalpak ko siya siya sa box ng pang subwoofer guys. Ngayon pumapalo siya, maliit lang kasi yun. Ngayon ililipat ko siya sa mas malaking box. Ito guys, oh. Ayan. Ito yung box na naghanap lang ako ng mga yung mga pinaglumaang plywood guys. Ayan oh. Ginawa ko siyang pang subwoofer na box. Bali, L-ported siya guys. L-ported siya na box. Kaya lang tinakpan ko yung harapan. Ayan guys oh. Tingnan mo, hindi pa natapos pinturahan oh. Ayan. Ito naman guys, yung dating nakasalpak dito. Ayan oh. Ayan, Targa siya guys na model niya. Ayan oh, one hundred fifty D C B. Tapos four ohms, five hundred watts. Ayan guys oh. five hundred watts Targa siya. Ngayon maliit lang kasi yung magnet niya guys. Um, parang mahina siya. Dalawang ano nga to guys oh, dalawang core. Dual core siya. Uh, siniris ko na yan. Ngayon uh, sabi nila mag ano daw yan, magiging one thousand watts. Ang problema lang guys, maliit yung magnet niya. Ayan oh. Targa Auto Sounds. Maganda sana siya guys. Ito, tignan mo yung ano niya, yung, yung labas niya. Ayan oh, ganda oh, kapal. Ayan oh, Targa. Ang problema lang guys, ah, yung magnet nga. Ayan oh, maliit yung magnet. Tapos, ito yung ipapalit ko guys. Ayan oh. Yung eight hundred watts na Crown. Ah, malaki yung magnet. Ayan guys oh, kita nyo. Pag nila, pagka hinahataw ko yan doon sa box na pang ano, pang mid, kumakalampag siya guys. Ibig sabihin malakas talaga siya pumalo. Ah, nagtanong ako doon sa binilihan ko kung bakit ganun. Ginagamit pala to guys sa uh, pang subwoofer. Ayan oh, laki kasi ng magnet, ang lapad eh oh.
Sukatin natin guys yung, yung magnet kung gaano ka kung gaano kalapad. Ayan oh. Uh, twenty-two. Ayan guys oh. twenty-two centimeter. Ang lapad eh. Ang laki ng magnet niya oh. Crown woofer. Sinubukan ko yan guys dun sa box nga ng pang, pang, pang mid-high. Ang lakas na, ang lakas ng palo, ang lakas ng tunog. Ngayon susubukan ko siya sa pang subwoofer guys. Ah, kung gaano ba kalakas itong Crown woofer na eight hundred watts. Ito naman yung specification niya guys. Ayan oh. Frequency response twenty-five hertz, tapos two, two kilohertz. Tapos resonance frequency twenty-five hertz plus three decibels. Tapos sensitive, sensitivity niya guys, ayan oh, thirty-eight decibels. Uh, ayan, W slash M. Tapos voice coil niya diameter one hundred millimeters four inches. Tinanong ko yun sa pinagbilhan ko guys, ginagamit pala yan sa pang-sub na speaker box. Kaya ang gagawin ko guys, yan ang ilalagay ko dito sa uh, in-assemble na, ayan guys oh. In-assemble na pang subwoofer na box guys. Check natin kung talaga bang malakas tong uh, Crown woofer na eight hundred watts maximum guys. eight ohm siya. H W one five zero eight. Yan ang model niya guys. Ayan guys, i-, ikakabit ko na siya. Tapos isa-sound check natin. Ito yung gagamitin natin guys. Gagamitin natin ang mixer. Yung left, yung left channel niya gagawin natin uh, mid-high. Tapos yung right channel niya, ayun yung bass. Ayan guys, so yung pula na yan, ito yung magiging bass natin. Ito yung gagamitin nating amplifier guys. Sakura A B seven three seven. Ayan. Ayan guys, sa sound check na natin. So guys, very basic lang yung uh, setup natin. Uh, eto guys, oh. R C A to R C A lang tayo. Tapos maglalagay tayo dito ng, ito guys, oh, maglalagay tayo ng, ng P L jack na uh, mono P L jack. Ayan guys, oh. Ayan, sa auxiliary tayo nakakabit papunta sa output ng mixer. Ayan guys, sa sound check na natin yan.
J. Christian Nightmare Remix. Check, check.